Mahirap na trabaho, guys, no? Yung nakalambitin ka sa gilid ng building, no? Grabe, ang hirap ng trabaho ni Kuya.
Alam mo, sigurado po yan. May St. Peter na yan.
Sigurado yun, naka-registered na yan sa St. Peter.
Yan, yan.
Isang pagkakamali mo lang, tudas.
Alam mo mga ganyan, pag nahulog ka dyan, alam mo yan, pag nahulog ka dyan, parang kang palaka.
Ay, naglilinis siya sa salamin. You know, naglilinis ba sa salamin o inaayos yung salamin na?
Ano, naglinis yata?
Grabe guys, no? Ang hirap ng trabaho ni Kuya. Nakalambitin sa gilid ng pader, anang at building, no? So, isang pagkakamali lang, nako, tudas. Ingat, Kuya. Laban lang para sa pamilya, no? Grabe. Tali lang yan guys, oh. Tali lang yung kanyang paano kung may nagloloko, no? Doon sa taas, biglang pinutol, oh. Hulog si Kuya.